Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Ah, kaway-kaway ka.
As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever.
Yun, ito pala yung VIP guys. VIP room. Aari diri ang magpakaon ka.
Oh, pwede ra ba? Lamisa na eh.
Lamisa, kanay inasal. Aircon na aircon.
Apit dia ito kanon sa.
Paklans or unsa?
CR
Tao.
Ay, minang CR dito sa VIP na. Ay, pwede ka CR.
Oh, may CR po do. Okay kayo. No. Pwede.
Araw mo.
Guys, mga kakugi.
Kakugi!
Sa pangalan mo, boss?
Kakugi! Gali from Northern Samar.
Gani?
Gali from Northern Samar.
Gali.
Idol Kakugi!
Yo, thank you, boss ha. <laughs> Boss, pangalan mo, boss?
Arnel Ortega.
Ha?
Arnel Ortega.
Arnel Ortega. Yun. Salamat kayo, boss ha. Yung mga kakugi guys, dito na meet up natin sa Bogo. Ito guys, dito tayo sa ano? Sa Cockpit Arena sa Bogo. Chinek natin, tiningnan natin guys. Kasi dito natin i-held yung event natin this coming November 23. Sila Sir Stephen, tsaka yung mga kasama ko, andun sa loob, pumasok muna mga kakugi. Ako dito lang muna. Nakipag-meet and greet tayo sa mga kakugi natin dyan, ang mga subscribers na nandito ngayon. Tamang-tama, Sunday ngayon guys, eh, maraming tao ngayon. Marami pala nakakilala sa atin dito. Salamat naman. Maraming salamat sa lahat ng mga diehard, mga legit subscribers natin dyan, mga legit viewers sa Kakugi TV. Shout out sa inyong lahat. Shout out din kay ano, El Peligroso, Boss Harold, shout out sa inyo dyan. Aba Merck, shout out. Boss Bricks, shout out sa inyo dyan. Sa lahat ng mga taga-norte na nandito, na nanood sa atin ngayon, shout out sa inyo. Handa-handa kayo guys ha. Kasi dito tayo sa lugar nyo. Itong mga darating na mga araw, itong darating na mga weekends, basta pabalik-balik kami dito sa northern area ng Cebu. Yan. Tapos, baka Ano din tayo dyan sa South. Hopefully, no? Yung oras na talaga ano natin. Kasi magpa-farm visit na tayo guys pag ano, weekends or mga holidays. Yan. Kasi alam naman natin, yung mga nagmamanukan dyan, yung mga kakugi natin dyan, eh, may trabaho, may duty pag weekdays. Kaya weekends lang. So, yun mga kakugi. After dito, punta kami kay Boss Necole dyan sa Sogod. Kumustahin na ulit natin si Boss Necole. Saka balita ko, nandyan daw si Boss Ipinito. Yan, Boss Ipe. Punta kami dyan ngayon. After dito. Siguro few minutes from now, punta kami dyan. So yun guys, abang-abangan nyo, punta kami dyan sa Sogod. Pakita natin ang update dyan sa mga white lemon ni Boss Necole. Yun. Guys, mga kakugi, andito tayo sa JJCSA Game Farm ni Boss Necole at saka ni Boss Ipe. Boss, kumusta boss?
Kanang.
Boss Necole, dara kong migoy. Boss Ipe.
Okay lang.
Kamusta ka naabot?
Kuan na, buwan ako, boss eh.
Buwan na kapin?
Oh. Ito Manila ko, nagpa-medical ko.
Ya. Amo de. Yung sa makasakay balik.
Mga last week siguro, August or first week September.
Ah, taas-taas pa daghan pa ang panahon. Ah.
Para.
Kada semana gyud na ay pan fight.
Oh, sige.
Ayo, ayo, ayo.
Sige ta kay mientras magamit pa.
Mo. Ay ko na ikay mangunay anig mawer. <laughs>
<laughs> Na, taga mawir. <laughs>
Boss Necole?
Boss.
Musta boss?
Okay lang.
Asa naman tong imong truck diha, boss bulldozer?
Ah, kuan Domingo. Sagad sa.
Aw, basta Domingo dai, kuan na iskierda.
Kirda sa.
Yo, daghan na makaghiniktan lagi boss.
Oh, napay wa mahigti gani.
Napay daghan pa mahikti.
Naglimpyo pa media kay para kuan butangan ng stipe.
Oo, daghan dai ubay-ubay stocks, pila ka box stocks mo ron nako na harvest.
Igo-igo ra sad ay. Kay na nga tanan o kuan manggod kanang na kuan sila ba na kuan og halin ba?
Abot gatos. Yun. Ya sa imong bagong bagong na harvest mo ngayon, ilan diyan ang ano? White hats. Ay, white hats.
White lemon.
White lemon.
Ang nakabanded ano 40 ang nakabanded oh sa ano na National Litborn.
40. National late born na ano, banded.
Lahat-lahat oh.
Tingnan niyo guys, oh. Malaki-laking trabaho na naman itong gagawin nila Boss Necole sa pagmamawer. Tsaka ang ano dito guys, si Boss Necole lang talaga magmamawer. Hindi na yan di makakwartang tigmawer ni. <laughs> Matay boss, marami man sa kawan no ni boss. Ay, ngit-ngit naman sa langit.
Ambot pero pila naka kuan din eh sige kuan ang pick diha sa unahan dinhi talisik ra.
Ngari wawa na.
Gahapon.
Wala sa akin, uwan man. Mabasa ko pa, patay. Grabe. <laughs> Kana.
Jojo ni.
Pero ang tanawa na ko mga Oriental Pikas kay pwede mawag buwan. Lahat na sila ng mugbo. Ah, mugbo kayo. Ang Oriental
Wow.
Tag na lang.
Ah, Pulso. Pulso sa White Lemon.
Gani kay dili na kita ba. Ikaw ni rin mo na. Bunan pa niyo no. Anak ko na kay kuan ba.
Mo bitaw kanang nay mo anhe. Gusto siya kinapake. Kani kanang na akong kuan di.
Pero ko ng Black Kelso ko ako dugay na ko kita ng Black Kelso. Kuan eh, pagabot na ko kay na masabong.
Yun guys. Sarap ng kwentuhan dito. Lalo na nandito si boss. Bihira lang ito mano. Makababa si boss sa barko. Si Boss Ipe. Boss Necole, maraming salamat boss ha. Boss Ipe.
Okay, thank you. Thank you, thank you, thank you sa bisita.
Doon, matagal. Oh, matagal pa daw siya guys. Last week of August pa siya ano, uwi.
Ah, tagal pa.
Oo. Sir Tep, okay lang?
Okay lang.
Okay lang?
Ayos talaga sir.
Pero may nagustuhan ka talaga.
Meron, meron.
Kabiara.
Wala, wala, bawa na.
Kabiara, kabiara.
Tubaon, tubaon.
Tubaon Kabyara.
Isa, tapos na.
So guys, mga kakogi, maraming salamat sa panonood ninyo. Ay, ano na tayo ha, pauwi. From here, bahay na tayo. So guys, hanggang sa susunod na mga episode natin. Once again, sa JJC Isay Game Farm dito sa Bao, Barangay Bao, Sogod, Cebu.
Sugod.
Yun!
Hello guys, good morning! Magandang araw, magandang umaga po sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, ang ganda-ganda ng sikat ng araw ngayon. Hopefully, tuloy-tuloy ito guys. Wala munang ulan. Sa ngayon guys, sa araw na ito, gagawin ko is, ano lang, itong episode natin, random lang na lakaran namin ngayon mga kakugi. Unang-una, bibili tayo ng feed sa ating mga manok. Tapos dadalhin natin doon sa tayod, doon sa manukan natin. Saka pakita ko rin sa inyo kung ano yung update doon sa manukan. And mamaya mga 10:30, 11 siguro, dadaanan ko silang Antet at saka si Sir Stephen. At magkakaroon kami ng konting meeting para sa trip namin papuntang Surigao. So yun guys, antabayanan nyo ang kabuuan ng episode na ito. Huwag kayong kakalas. Sa lahat ng mga subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe, subscribe naman guys para dadami tayo dito sa ating channel. At saka sa lahat mga ano natin, mga supporters dyan, pakishare naman itong channel natin sa iba niyong mga kaibigan guys. Saka paki-thumbs up na lang din. So yun. Chapsoy. Ah, kanan. Palaya. Guys, gaya ng nakagawian natin, kain muna tayo. Yan. Healthy foods tayo guys. Ampalaya. Tapos, puta. Guys, let's eat. Kain tayo. Ito yung foods natin guys ngayon. Brunch na to. Breakfast, dala lunch.
Ito guys. Kuha tayo. Isang sakong GMP3.
Salamat sir.
Ala, pa-cute ka na.
Vlog.
Hi! <laughs> Uy, wala ko kaabot siyang vlog. Nag-search ko siya nga ba, pero wala bitaw.
Kakugi.
KaKugi TV sa YouTube.
Kakugi TV. Naka-follow mo gani ko, sir.
Muna.
Karon ba ko kita nimo nag-vlog, sir?
Okay na.
Karon ba?
Kanang karon mo kita ba nagbalik nagbet bet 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 ba na balik.
Daghan na magaling. Daghan na mga episode mo sir, no? Sir.
Daghan na siya vlog, uy, 100.
700 ka pin videos.
700 na ka Pinoy, daghan na kayo na. <laughs>
Nakakita ko ko siya mga vlog gud.
Pila to ang usa ka sako sa GMP3?
1670.
1,670.
Yes.
Yun. Yan guys. Dito tayo kumuha ng GMP3. Itong GMP3 guys, ito yung ano, pang maintenance natin sa ating mga alaga. Maintenance na patuka. Thunderbird. Yan. Shout out.
Na. Shout out sa tag-iya ani out. <laughs>
<laughs> Di oro kusgon.
Basin na kay salary increase din ah.
<laughs> Dako kay bonus.
Shout out.
Salamat ha. So guys. Yun.
Oh. Lagi nama ko ikuan sa Pistos Mandaue.
<laughs> Asa man dapit?
Manukan, Rich chicken, anatan. Kanang anatan da. Dugay namin ang Mandaue.
Anatan, dress chicken. Suroyo na ka naman dito ha.
Pero ako ra misis na dito.
Ang naa dito, ikaw di ay.
Oh, ay kali nag-live ka atong miagi semana nag imo to si Iloy og kanang lagdok ba.
Ko. <laughs>
<laughs>
Ya, ato ta, so taro ka dito.
Lagi kay ako si misis. Ah, ikaw ba?
Oo.
Ngayon ko ako misis og kuan. Boss.
Arime.
<laughs> Kita na yung personal.
Kita na gyud.
<laughs> Ano kita na punta sa personal sa kuan ito may stoplight ba?
Suroy ta ka dito.
Sa Mandaue Coliseum. Itong buntag sayo.
Ah, oo.
Oh, nagmotor ka, yan ang multikab ko.
Oo. Oo, kabantay ako.
Papunta mo kang south ato. Gikan ka merkado ato.
Karon pod nami meeting kadiyot.
Ah.
Ako lang sa tan-aw ni Leon dire. Eh, kagahapon si
Lagi dito mo tumidilin.
atong isang kuan, atong isang semana.
Oh, may si Mana. Sige.
So guys.
<laughs> Yan guys. Bisita lang natin, update lang natin sandali yung manukan natin. Baka bukas, balik naman ako dito or sa Makalawa. Kasi may imi-meet up pa kami guys. Yung team Kakugi. Sila Ante tsaka Sir Stephen, no? Nag-abang na sa akin doon sa Mandaue. So puntahan ko na doon guys. Papunta na ako doon. Tapos ay mi-meet up lang kami. Then kape-kape. Yun. Random tayo. Ganito tayo ka-busy guys. Halos, halos everyday. Yung mga lakad natin. Ha. So yun. Ito rin pala oh. Mamaya. Pagkatapos ng meeting namin, eh, igib pa ng tubig. Yan. Igib, igib ng tubig. Mamaya. Yun. Yun guys. Tapos na kaming nakapag-meeting kanina doon sa isa sa pupuntahan natin sa Surigao. Yun. Hindi ko lang na-record mga kakugi kasi baka confidential ba. And kasama ko ngayon, Sir Stephen!
Magandang ano na yun? Good no, good afternoon mga kakugi. Punta tayo sa ano?
<laughs> I-meet up natin si Kuya, si Boss Kaloy, kasi uwi na sila bukas.
Oh, si Kodya. Oh.
Magkita muna tayo bago siya uwi ng Amerika.
US. Oo. Nag-invite ng lunch. Prantit boy.
Good afternoon mga kakugi, mga kasipag o mga kakugihan diha natong mga magmamanok, mga classmates.
Yun.
Padong mi ni Boss Kaloy ron kay mo hug mi niya kay mo balik na siya sa Amerika.
<laughs> So yun guys, punta kami sa restaurant ng kapatid ni Boss Kaloy. So abang-abangan niyo mamaya guys. Drive muna ako.